Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng turismo dito.
Ayan o, suntukan daw sila na rin doon. Labas mo yung babae nga, babae ba yun?
Sino yan? Nasaan na? Sino?
Babae yun? Kay Ayab-yab na yun?
Joke lang daw.
Ayun o.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinag dito? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, anong pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Eh, ikaw ang ikaw ang
Ano pinag ano, ano yung sinasabi mo?
Ikaw nag-post!
nagsabi oh.
Ikaw nag-post!
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video mo.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki nyo?
Kay kayo ba ng mga nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng hindi
Ha?
Wala po, staff.
buntis?
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Mm. Okay po.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Huwag mo masabi, malaki na kung
Okay.
Tumutulong na kami.
makakawin. Magkano bibigyan?
Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't ganito? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Umodo daw siya. Na hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no. Sana namigay na lang kayo sa daan at tuwa pa ang mga tao kaysa sa ginawa nyo, pinaayos, ginawa nyo kami mga bata.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ayun no, mga matatanda sana na lang hinahamon ko na nga ng suntukan sila nagbubugbog
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Excuse me, sir.
pangit.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Hindi po ako nag...
Oo nga, teka lang, teka lang.
Nasaan?
Nambastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Binastos mo kami.
Ay, okay, sige po.
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo.
Sir, saglit lang, sir.
Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun ka magsalita?
Kaila, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay
Kaya
Oh, bakit ka
po.
kumuha kami ng mag-assist.
ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapatid bahay niyo dito ba?
Oh.
Naglilingkod ka rito, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority yung mga taga,
Sino priority niyo?
Sino?
taga-munisipyo?
Ano, munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, ganon.
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay
Yun ang
Oh, bakit ganyan?
yun.
inaano mo sa post
Bakit ganyan?
Hindi nyo nilalagay yung alam
mo! Yun ang
Ma'am, may mga
ko.
inaano sa post mo.
ano lang, may
Oo.
Pwede po
mga may mga
Oo.
mag-suggest?
nagko-comment lang po.
Sino?
May nagko-comment pero ikaw ang nagpa-post.
Sino? Ikaw nag-post.
Ikaw ang nagpa-post ng post.
Ayan o, tingnan niyo yung post, yung mukha ko pa yung nakabalagay
Ikaw nag-comment, ikaw nag-post.
Hindi ko ilan.
Walang nag-comment.
Pinangalanan mo, nilagay mo, De Rosmar, di ba? Ayan, may pangalan na.
Opo.
Time
Oh.
I-ano na lang natin.
mo.
Sige, wala ka masabi, ah, okay.
Legal case, legal case.
Oo.
Legal case na lang, kasuhan na lang natin ng libel.
Oo. Kasuhan natin yan.
Kakaso kami ng libel.
Hindi, wala naman kayo mapapala sa akin.
Ilan, ilan mukha?
Hindi pwede.
Hindi, wala talaga.
Ano, ano, ano? Ito ha, kakasuhan natin lahat yan ha.
Wala talaga.
Lahat ng kita dito.
Lahat na nasa picture.
Sir, pwede po magsalita?
Oo.
Ganito po, si Mayor po nasa truck.
Hindi, gusto lang namin iklaro. Ano po ba ang tama? Ta sangayon po ba kayo sa ginawa niya na pinahiya niya kami?
Di, di kami galit sa lahat ng tao dito ha, sa nag-post lang.
Mapapag-usapan natin.
Oo.
Dahan-dahan lang po yung
Dahan lang.
Wala kayo ha, sa nag-post lang.
boses natin kasi baka po sabihin ng mga nakakarinig, lahat po kami kasali sa inaano nyo.
Hindi damay, hindi kayo damay. Sa nag-post lang. Hindi, isa lang, isa lang, isa
Isa
Okay, isa lang, isa
lang. Isa lang kailangan
lang, isa lang.
lang, isa lang.
Oo.
So, dahan-dahan lang po, kausapin natin siya ng
namin dito.
Kasi,
may...
Tumulong, tumulong na kami.
nandito kami.
Nandito kami para mag-enjoy. Pumunta kami dito dahil gusto namin mamit yung mga tao. Pinost ko kung ano lang ipamimigay namin. Naka one hundred thousand din ako.
Nakapost naman dun ah.
Pinang grocery kong ganon. Tapos anong masama? Wala hindi
Ako lang po ang nag-post.
Ano po ba yung nakalagay?
May mga nag-post din po.
Ano, nasa na?
O, nasa yung kasuhan natin
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Bakit
lahat.
Ano?
Hindi,
Ay, ito lang, ito
Kayo mag
okay yun.
lang eh. Ito lang yung sinasabi ko eh.
ang tapang-tapang mo sa post, kayo magdidilitan.
Ito lang yung sinasabi ko eh. Kung may nag-post pang iba, bakit ka makikipost?
Okay po.
Official kami ko, di ba?
Tiga munisipyo ka.
Hindi ako nakikipost.
Taga munisipyo ka.
Nag-post lang din talaga ako.
Taga munisipyo ka, alam mo.
Yes po.
Tiga munisipyo ka.
Dapat di ka nakikialam sa ganun.
Hindi, tsaka niyaya mo na suntukan eh.
Ang kapal ng mukha mo.
Bakit mo niyayaya na suntukan?
Pag nilabanan ka dyan,
Eh, pag pinilabanan ka ngayon, anong
Oh,
Ba't, ba't niyaya
kaya
hindi, pa...
mo suntukan?
mo?
Hindi, ex...
kahit kapal mo asawa mo dyan, hindi ka man
Hindi.
Labas mo asawa mo!
Alam ko po, alam ko.
Ipa-explain natin bakit mo siya niyaya.
Wala lang.
Oh.
Trip mo lang, ganon.
Oh.
Sir, upo muna kayo, sir.
Pag-usap na lang po tayo ng mahinahon.
Kasi nakaka-high blood eh. An- Eh, may
Opo, ma'am.
Hindi, kasi binastos kami, so nag-deserve niya rin ng ganun eh.
tumulong kami. Wait lang nga, ito ah. Ang sasabihin pa niya, para daw sa pagbablog.
Tawagin mo si...
Kumikita ba ako dyan sa pagbablog na hinayupak na yan? O may pinost pa akong video, may pinost pa akong video, naka-live lang
Porket kasi hindi nabigyan eh. Hindi nabigyan. Kaya gano'n.
Hindi ko kailangan mabigyan.
ako, kumikita ba yun?
Hindi ko kailangan mabigyan.
Atin na po promote ang Palawan sa ginagawa namin.
Kaya nga, ngayon, ipopost ko kung gaano kasama ang ugali mo.
Hindi kami kumikita dyan.
Okay po.
Para yung mga taga-Calauan, ganyan umaasa ng lagay sa munisipyo, grabe kayo.
Mayor, masisira ka dito. Pinop, nandito po kami.
Parang yabang. Ikaw, parang aasar pa yung mukha, oh.
Ayun o, ang yabang pa ako, nangaasar pa yung mukha oh.
Tignan mo, ang yabang ng pagmumukha. Lalaki kasi ako na yung mukha ko eh.
Tumulong na kami. Kami pa'y masama.
Parang nang-aasar pa, ito yung tao dito.
Anong pangalan ng mayor?
Hindi ako nangaasar.
Itatag ko.
Hindi ako nangaasar.
Anong pangalan ng mayor? Anong pangalan ng mayor ng Coron? Tatag ko.
Mayor Marjo.
Hindi kumikita sa vlog ko, kaya wag mo inaano sa akin.
Tigas ng mukha nito. Tigas ng mukha nito.
Hindi po ako nagyayabang.
Public servant ka ba naman?
Hindi ka